So ito, isa to sa mga major problem talaga ng mga motorsiklo. Lalo na pagka nag-uulan. Pag nag-uulan, ito, sa mga ditangke, sa mga underbone, na-encounter ko na rin to. Ito yung major issue talaga. Tingnan nyo yung gasolina, ayan no. Sa bandang baba, mapapansin nyo, may kulay puti siya. Tubig po yan. Tubig yan. So pag naghalo yung gasolina, tsaka tubig, talaga magkakaproblema talaga ang motor natin yan. Worst case scenario, hindi na talaga andar. Pero pagka yung na-encounter nyo, kunyari, umaandar naman siya, naka-neutral. Naka-neutral, andar siya. Tapos pag piniga nyo yung silinyador, ayaw magtuloy, mamamatay o puputok, whatever. Basta ayaw magtuloy, ibig sabihin niya, malaki ang posibilidad talaga na nahaluan ng tubig yung gasolina natin, either sa tangke or sa car. Pero ang pagmumulan talaga niya, dito sa tangke. So marami na ako na-encounter na issue niyan, hindi lang sa GPR, hindi lang sa C2, pati sa ibang motor, kahit sa Suzuki, Yamaha, Honda. May mga issue talaga na minsan pinapasok yung yung tangke natin. Brother, pati nga nung takip ng tangke. Tangke, nandyan. Yan, so ito kasi yung takip ng tangke. Although sealed naman yan, may goma yan sa gilid. Pero minsan talaga may nakakalusot pa rin na tubig yan eh. Lalo na minsan dito sa susian mismo. Siyempre, pagtanggal yung susi niyan, kahit nakasaksak sa ignition key, kahit nakababa tong takip na to, may nakakalusot pa rin talagang tubig eh, lalo pag sobrang lakas ng ulan. Although meron yung ano dito, may drain yan para sa pag merong nakapasukan ng tubig. Pero minsan hindi gumagana yan eh. Talaga meron at meron pa rin nakakalusot. Tulad nito, sample. Marami na ako na-encounter nito. Ginawa ko na nga ng vlog to dati, separate eh. Marami na, nakadalawang vlog na ako tungkol dito. So inaano ko lang, nire-refresh ko lang ulit ngayon para sa mga nakaka-encounter ng mga ganitong issue. Yung naka-neutral, andar, pag piniga nyo, ayaw tumuloy. So malaking posibilidad na tubig yon. Inano na kasi namin kanina, tinest ko dito, nung binuksan ko yung carb, dinrain ko, tubig talaga. Kaya ito ngayon, nakabaklas yung carb niya, so binuksan ko na rin yan, lilinisin ko na rin yan. Then, ang solusyon doon, i-drain nyo na lang yung tangke, ubusin nyo yung tubig kasi mahirap pag ano eh, mahirap pagka ganyan may tubig sa loob. I-drain nyo na lang, although dinrain ko na to, kakarga na lang natin ng bagong gasolina yan. And then, pinaka the best nun, pagka nag-uulan, yung takip ng ano natin, nung tangke, pagka sobrang lakas ng ulan, lalo nakaparking sa labas, yung motorsiklo, sukluban nyo na lang ng kahit anong plastic dyan, kahit plastic ng tinapay, whatever, sukluban nyo na lang para hindi napapasukan talaga. Kasi yun nga, mahirap magtiwala talaga sa takip eh. Marami na ako na-encounter niyan na talagang pinapasok ng ano, lalo sa mga ditangke, sa underbone, may na-encounter na rin ako niyan. Itong lately lang, meron akong customer, tubig din yung dahilan, pagpalya ng motor niya. So ito, sineshare ko to, lalo na ngayon, tag-ulan.
Para sa ano tayo, preventive maintenance, <laughs> tawag ba dito? Hindi, basta precaution para maiwasan natin yung mga aberya sa ano, sa motorsiklo natin. Sukluban na lang natin ng plastic. Kahit anong plastic, plastic ng monay, ng pandikoko, whatever, basta. Tsaka pag nagpapakarwas din kayo, i-ano nyo rin, lalo sobrang lakas ng pressure, <laughs> kumakabuga, wagas. Yan yung ano eh. Kaya nagiging posible talaga na makapasok yung tubig dito. Hindi ito ano, mahirap magtiwala sa takip. So yan, sana nakatulong yung shinare ko sa inyo pagka nagkaroon kayo ng mga aberya sa motor. Unang-una, i-drain nyo yung carb. Doon muna kayo magsimula. Pag may napansin kayo sa pinagsalinan nyo na may tubig, i-drain nyo na rin yung tangke para sigurado. Then palit na kayo ng bagong gasolina. Then ingatan nyo na lang na mapasukan talaga ng tangke. Nagulit ko ha, hindi lahat nangyayari to, pero nangyayari talaga. Sa lahat ng motor, pwedeng mangyari to. Walang pinipili ito. So, yun yung ano, sinishare ko lang sa inyo. So, paano? Thank you very much for watching.